Magandang araw, Marinduque! Ako po ang inyong kabayan, Adrian Rosales Live, buhat po dito sa Barangay Lamesa, Mogpog, Marinduque. Ano po, at narito po ngayon yung ate po na-report po kanina, yung po pagbagsak po ng isang puno po. Ngayon po ay nakakuha na po ng power saw. Ano po, ito pong sangguniang barangay, ano po. Pero we acknowledge po the response po ng ating butihing Mayor Kuya Leo Lebelo ng bayan po ng Mogpog, ano po, sapagkat nung tayo po tumawag sa kanya ay tumagon po kagad at nag-return po call po sa atin. At ayon po kay Mayor Lebelo ay magpapadala rin po siya ng taga MDRRMO. Sa ngayon po ay ito po yung sitwasyon, ano po, nakabalandra pa rin po yung pong puno. Meron pong nakuha na na power saw at ito po yung sitwasyon po ngayon. Medyo mahaba-haba na rin po yun pong pila po na sasakyan sa north and southbound, ano po. Ang area po natin medyo lumalaba ba, Sir Myong? Dito po, ang area po natin Barangay Lamesa sa bayan po ng Mogpog. Meron po tayong isang lalapit po tayo, ano po. Isang po yung inabot po dito. Mabuti na lamang po at wala po yung driver at saka po yung pasahero, ano po. Nagtutulong-tulong po yung mga tao po dito at sangguniang barangay ng Barangay Lamesa upang maayos po yung sitwasyon, ano po. Sa ating mga kababayan, live po ang inyong pinapanood dito po sa Barangay Lamesa, dito po sa bayan po ng Mogpog. Mogpog Lamesa po ito. Again, we acknowledge the immediate response din po ng Mayor Kuya Leo Levelo ng bayan po ng Mogpog na tumugon po agad sa ating tawag at nag-return call po. Maging sa PNP provincial na sabi po nila i-coordinate din po nila yung sitwasyon po. We acknowledge po yung mga opisyal at mga tao po na tumutugon po sa ating panawagan. At blessing din po na wala pong nasaktan dito po sa insidente na to. Kasi kung mapansin po natin, ito po ay pa-curve na bahagi, ano po, pakurba po ito. From the upper part po, ano po, palusong po ito ng tarog, ano po, kung mapansin po, kung medyo mabilis ka at hindi po napansin po ito ay talagang meron pong malaking aksidente po na pwedeng mangyari. Ma'am Dalia Apostol, Kimora, bumagsak po ay malaking puno dito po sa highway, ano po. Barangay Lamesa, exact area, May Riego, Barangay Lamesa, dito po sa bayan po ng Mogpog. Ito po, unti-unti pong inaalis na po yung mga sanga.
At medyo malaki po ito na puno, ano po, na ngayon po yung nakahambalang po ngayon. Medyo mahaba na rin po yung pila, north and southbound ng daan. Jojok Cepello sa Barangay Lamesa po ito. Paki po natin, ano po, doon sa mga opisyal, darating po yung MDRRMO, so paki-assist din po, ano po. So ito po yung isa talaga sa pwede rin siguro nanawagan din tayo siguro sa hindi lamang sa mga barangay official kundi sa DPWH kasi ongoing po ngayon yung mga widening. Marami po sa mga puno po ang nabawasan po ng mga ugat, ano po, at yan po ay pwedeng mag-cause po ng ganitong pangyayari dahil humihina po yung pundasyon. Siguro mamonitor din ito, especially din po ng mga barangay official in any part of our province na affected po ng road widening, ano po. So sa ngayon po, ang sitwasyon, unti-unti po munang binabawasan yung mga sanga, then saka po ipa-i-chenso, ano po, dahil para mas hindi po maka-apekto po ng malaki.
Oo, yung ibabaw ng tricycle yung malaking yun, tanggalin na yun.